Sunod daddy, sunod daddy. Ikaon si daddy. <laughs> Kikiay mang isa. Mura man awa ang nilakwan sa isa nga nawahi oh. <laughs> Igat kaya nilakwan, nilakwan oh. o. ay man. Bisag asa ginatapok ang uban o. Oh. Daghan kaya ang oh. Ang isa. <laughs> <laughs> ka cute okay. ay huy ka nimo ni mo god <laughs> bigat lara ni mo magkalakawa hmm. Naunsa naman ni mo Kuan? Apa dia mga manok oh? là thích hỗn